Dalawang high-value individual at isang newly identified drug personality ang nasakotay sa drug buy-bust operation ng P N P D E G S O U ten sa Barangay Puntod, Cagayan de Oro City nito lamang Hunyo thirty taong kasalukuyan. Kinilala ang mga suspect na sina alias Mark, twenty-three anyos, alias Leia, fifty-two anyos, at si alias Esther, twenty-one anyos, na mga tinaguriang high-value individual at isang newly identified drug personality. Sa ikinasang drug buy-bust operation ng P N P Drug Enforcement Group Special Operation Unit ten ay nagresulta sa pagkakaaresto sa mga drug personality at pagkakakumpiska ng nasa limampung gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na three hundred forty thousand.
Ito namin kayo sa, sa salang pagbebenta ng illegal na droga. May karapatan kang manahimik at magsawalang kibo.
Ang Police Regional Office ten ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.